Magandang araw sa inyo guys, welcome back ulit sa ating channel at N B A update naman tayo sa ngayong araw na to. Uh, naglaro kani-kanina lang ang Lakers versus New Orleans Pelicans. Ito uh, simula na yung uh, play-in uh, game ng uh, mga between seven and ten seeded teams ng East and West. So kanina nga nanalo nga yung Lakers kontra sa Pelicans. So naglaro yung uh, number seven and number eight, which is yung Lakers at yung Pelicans. So back-to-back na tinalo ng Lakers guys yung Pelicans para mag-advance sa playoffs. Nanalo ang Lakers sa score na one hundred six to one hundred ten. Okay, yan ay sa pangunguna ni LeBron James with uh, twenty-three points, nine rebounds and nine assists. So almost triple-double itong si LeBron James. Sinundan naman, sinundan naman niya ni D'Angelo Russell with twenty-one points at Anthony Davis with twenty points. Okay, and fifteen rebounds. Samantalang para naman sa Pelicans guys, uh, binuhat ni Zion Williamson yung uh, Pelicans guys with forty points and eleven rebounds. So very close. Uh, actually lumamang ng double digit yung Lakers guys early sa first, uh, first half, pero humabol itong Pelicans. Actually tabla pa nga, natabla pa ni Zion Williamson yung uh, laro sa ninety-five all. Okay, bago siya ma-injury guys. Okay. So, yun nga yung parang naging dahilan yata ng pagkatalo ng Pelicans. Dahil close game lang naman siya. Uh, kung hindi daw siguro na na-injured itong si uh, Zion Williamson, eh baka naging iba yung resulta ng laban ng uh, Lakers at baka yung Pelicans nga yung nanalo kung hindi nga na-injured itong si Zion Williamson. So, I think hindi naman ganoon kalala yung naging injury itong si Zion Williamson guys. Uh, sa tingin ko, hindi na nila pinilit pa. Okay, kasi parang uh, actually kahit natalo yung Pelicans dito, hindi pa naman talaga sila totally laglag. So makakalaban nila yung mananalo sa play-in game ng number eight, uh, number nine and number ten team, which is yung Golden State Warriors at Sacramento Kings. So kung sino yung mananalo doon, makakalaban yung New Orleans Pelicans. Okay, and yung mananalo sa Pelicans and yung mana, Uh, yung waiting nilang uh, team between Kings and Warriors, makakalaban yung number one seed, which is yung Oklahoma City Thunder. So kung titignan mong maigi guys, yung number one kasi ngayon sa standings is O K C. Okay, and the number two is yung defending champion na Denver Nuggets. So since nanalo nga yung Lakers kanina, makakalaban nila sa playoffs sa best of seven yung defending champion na Denver Nuggets. And yung papipiliin siguro yung mga teams na naglalaro ngayon sa West sa play-in, Kung sino yung gusto nila makaharap sa isang best of seven series between O K C and Denver. Sa tingin ko mas marami yung uh, gusto makaharap yung O K C. Kasi eh, sabihin na natin kahit number one seed sila, eh, mas malaki yung chance nilang makapasok or matalo yung O K C compare dito sa defending champion sa Denver Nuggets. Which is, kahit na nakapasok yung Lakers and makakalaban nila tong Nuggets, eh, dihado sila dito sa best of seven series na to. Dahil last time na nagharap sila sa isang best of seven series, eh, swinip or winalis ng Denver Nuggets itong Los Angeles Lakers. So, abangan natin guys kung sino yung huling team na makakapasok sa uh, playoffs dito sa West. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood.